Hello, magandang buhay po sa inyong lahat. Ngayon po ay pag-uusapan po natin ang pinagkaiba po ng in-stream ads versus ads on Reels na mga monetization tools. Ito po yung mga kumikitang kabuhayan. Kapag na-unlock na po kayo sa in-stream ads at sa ads on Reels. So, sasabihin ko po sa inyo, isi-share ko po kung ano po ang pinagkaiba ng dalawa. Una po, dito po muna tayo sa Facebook in-stream ads sa profiles in professional dashboard or mode. Dito po kayo sa in-stream ads. Lilinawin ko lang po, ito po yung mga videos po na ina-upload nyo sa What's on Your Mind. Like live, mga long videos, dyan nyo po ina-upload sa What's on Your Mind. Dyan po makukuha ang in-stream ads po kapag na-unlock na po kayo. Ang pinagkaiba niyan is ang ads on Reels na monetization, ayun po yung Reels talaga na ang pinakamahabang video doon ay 90 seconds or 1 minute and 30 seconds. Okay po? Ang in-stream ads ay pwede po kayo mag-upload ng mga long videos. So, ang eligibility po na requirements para ma-unlock po sa in-stream ads ay iyon po yung 5,000 followers, 5 videos na na-share, tapos siguraduhin na eligible po ang country na tinitirhan nyo ngayon kung saan man kayo. Tapos, ang pinakahuli na medyo natagalan tayo na ma-reach yan o makuha is yung 60,000 minutes views na good for 2 months. Okay po? Yan po yung sa in-stream ads. Tapos, ang ads on Reels po ay hindi siya kagaya ng in-stream ads na nangangailangan ng 5,000 followers. Yung ads on Reels ay kahit hindi ka pa nakareach ng 5,000, kahit 1,000 plus lang, eh, kapag maganda naman yung performance ng iyong pagre-reels, galing naman yan sa mga original content yung mga sinishare mo, at wala po kayong nalabag na mga community standards, ayun, by invite po siya. So, malinaw na po na ang ads on Reels ay by invitation lang po siya. Hindi siya kagaya sa in-stream ads na kailangan may mga specific na mga criteria na kailangan nating tapusin para mapagbigyan tayo ng ating pangkabuhayan showcase. <laughs> Ayan po ah, What's on Your Mind, yan po yung napapaloob dyan ang para sa in-stream ads. Ang Reels ay separate po. Ayan po yung mga 90 seconds lang po. Okay, clear na po? So kung meron pa po kayong mga katanungan, comment lang po kayo, comment down lang po, at titingnan natin kung masasagot po natin yan. Okay po?
So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga nanonood ng aking videos. Thank you so much for watching and pakishare na lang po kung sa palagay nyo po eh may information po tayong na-share sa ating mga kapitbahay. Yan. Thank you. Thank you so much everyone and have a great day and God bless us all. Thank you.